Netizens may napansin kay Dabarkads Carren, ano kaya ito? Pangatlong barangay cinema ng Eat Bulaga, kasama na din si Carren. Tila si Carren naman ang siguradong susunod na magbibida sa pangatlong barangay cinema ng Eat Bulaga, na kung saan ay mukhang magkasama nga sila dito ni Maine. Na ang natitira na nga lang sa EB Girls, na hindi pa napapasama sa barangay cinema, na sina Carren at Maine. Matatandaang, sa unang barangay cinema, na Nanay Nanay Paano Ka Nawala, ay ang mga Dabarkads na sina Miles at Ryzza, ang mga nakasama dito. Kasama din si Dabarkads Wally, na gumanap na nanay, at bilang si Grasya, o ang taong Grasya. Na talaga namang pinag-usapan at nagpaiyak din sa mga manunood, at syempre may mga napulot na aral. At sa pangalawang barangay cinema naman, na ang lihim ni Mayor Manalo, ay syempre kasama si Mayor Jose Manalo. Si Wally na may dalawang karakter bilang Dabarguards, at bilang si Grasya, si Muse Pao, at si Tash. Kasama din ang resident TikTokerist ng Eat Bulaga na si Yan Yan, at ang special guest na si Miss Ruffa. Na talaga namang pinag-usapan din at nagpaiyak din sa mga manunood, na nakaramdam nga ng iba't ibang emosyon dahil sa twist ng kwento. At syempre marami din ang mga napulot na aral dito. Na ang hindi na nga lang napapasama sa mga EB Girls ay si Carren at Maine. At sa mga Dabarkads naman ay si Allan K at Ryan. Kaya naman, ay tila si Carren at Maine na nga ang magkasama sa pangatlong barangay cinema, na paniguradong muling magpapaiyak at kapupulutan na naman ng mga aral. Sa katunayan nga, ay ngayong Miyerkules, July 3, 2024, ay ipinaalam ni Mayor Jose na mga bata naman ang hinahanap nila na mga gustong sumali sa Barangay Cinema. Na mapapasama nga sa mga susunod na kwento nito.
Abangan nyo po yan. Mga bata naman po ang makakasama natin.
Na tila patungkol naman nga sa mga bata ang susunod na posibleng maging pangatlong kwento ng Barangay Cinema. Kaya naman, kung si Carren at Maine ang magkasama, ay posibleng magkapatid ang role nila dito. At dahil nga dyan, ay tila makikita na naman ng mga fans ang acting ni Carren sa Barangay Cinema. At syempre si Maine, na mukhang ang perfect na magkasama sa Barangay Cinema. Na ganyan din naman ang mababasa sa ilang mga comments ng mga netizens.
Comment pa nga ng ilan, ay perfect na gumanap na magkapatid si Maine at Carren, at si Dabarkads Ryan ang tatay. Na matatandaang, unang napanood umakting si Dabarkads Carren, sa Eat Bulaga Lenten Special, sa kwento ng Selda ng kahapon. Na napag-usapan na rin natin noon. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, may napansin naman ang mga fans at mga netizens kay Dabarkads Carren sa Eat Bulaga, pero ano nga kaya ito? Ito nga ay ang pagiging komportable na nga nito sa pag-ho-host, at ang paggaling na rin nga nito sa pag-ho-host o sa hosting sa Eat Bulaga. Sa katunayan nga, ay simula pa noong magsimula ang Gimme 5 sa Eat Bulaga, ay lalo pang ang nahasa ang hosting skills ni Carren sa Eat Bulaga. Lalo na nga, noong nagsimula ang bagong Gimme 5, laro ng pamilyang henyo. Na kung saan ay hindi nga mapagkakaila, na naging komportable na nga si Carren sa pag-host, at lalo pa nga itong gumaling dito. Sa katunayan nga, ay mula nang magsimula ang Gimme 5, laro ng pamilyang henyo, noong May 18, 2024, ay makakabasa ka na ng mga ganitong mga comments patungkol kay Carren, na mas gumagaling na nga ito sa hosting. Na hanggang sa kasalukuyan nga, ay marami pa rin ang mga nakakapansin ng pagbabagong ito, lalo na nga sa mga YouTube livestream ng Eat Bulaga. Dagdag pa nga dyan, ay ang pagsama kay Carren sa iba't ibang mga Dabarkads tuwing nagho-host, na may magkakaibang ang paraan ng hosting, gaya na nga lang ni Dabarkads Paulo, Dabarkads Ryan, Dabarkads Maine, Dabarkads Miles, at Dabarkads Ryzza. Kapag nasa segment nga na Gimme 5. Kaya naman mas naging mahusay pa nga ito sa pag-ho-host sa Eat Bulaga. Dahil sa mga nakakasama nitong mga Dabarkads sa hosting. Lalo na nga, noong unang beses na solo siyang nag-host, at nag-interview ng mga contestant sa Gimme 5 laro ng Pamilyang Henyo, na kung saan ay nasubukan nga, kung kaya na nga nitong mag-host, at mag-interview ng mag-isa. Na talaga namang hinangaan noon ng mga netizens.
Na matatandaang, noong nakaraang taong 2023, ay madalas na nagugulat pa nga si Carren kapag natatawag. Lalo na nga noong pakantahin siya ni Bossing, na kung saan ay makikitang nagulat siya matapos siyang tawagin noon at pakantahin. Pero ngayon nga, ay makikitang komportable na siya sa stage, at hindi na kinakabahan, lalo na nga sa hosting. Samantala, narito naman ang iba pang mga comments ng mga fans at mga legit Dabarkads netizens, na napansin nga ang paggaling ni Dabarkads Carren Eistrup sa hosting. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?